Good morning! So, andito kami ngayon sa Jais. Jebel Jais. Tayo'y magka-climbs naman. Third time ko na tong uh, magka-climbs dito sa Jais. Pero yung mga first and second hindi ko siya natatapos dahil nagkukulangan ako sa tubig. Today, titignan natin kung malakas na ba tayo. So ito pala, sama ko si Bike Duo, Bike Duo! Anong balita sa'yo?
Yo, yo, yo!
<laughs> Sino gusto mo shoutout?
What up? TONGTONG's Adventure! Shoutout nga pala sa mga followers ko.
Saan?
Ah, nanay ko, tatay ko, kapatid ko.
<laughs>
<laughs> Ay, sorry.
GAIJIN, ang ganda ng sky oh. Ganda ng ulaps, ganda ng cloud formation.
Shoutout to GAIJIN!
Nasaan na sila, bre?
Wala kayo, mga kita-kits.
<laughs>
<laughs>
Oh, yan guys, uh, kita kits and start na ng ride. Let's go. <laughs> Yo! Nandito na kami. Start na po ng aming climbs. Dito pa lang yan sa paanan. Yan, may mga sasakyan pa. Ayan oh. Dito pa lang kami sa paanan, last pag na kami. <laughs> Ahonan to guys, so see you later. Yo, we're still alive! <laughs> Wala ba kami sa akyatan? So, nagpa-pacing lang kami ng slow slow.
Warm up.
<laughs> Kasi parang dito pala may gradient. <laughs> Parang may gradient na dito.
Wala. Bakit yan yung pinaka-stretching natin?
Hindi tayo makapag-speed.
No.
So ayun, nag-re-reserve din kami ng lakas para sa sa climbs.
Shoutout nga pala sa sponsor ng windbreaker namin.
<laughs> Anong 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 brand yan? Ay ano? Saan natin nabili yan, pre?
Beef more less.
Deep for Less.
<laughs>
<laughs> Deep for Less. Thank you sa sponsor, B F L. Baka naman. <laughs> Hirap na siya, pero kaya pa rin. Ayun oh. Nasa, ayun yung altitude natin ngayon. two hundred fifty-one altitude tayo guys. Kaya enjoy the view again. Yung view lang yung maibibigay ko sa inyo.
So ito na nga po. Start na po ng aming kalbaryo. Hinihingal na ako. Altitude check. three seventy pa lang. Kilometer check. twelve kilometers. Marami-rami pa to. Let's go.
Still kicking. Oh! That's the sound of Ferrari. So I'm guessing this is the top. Can't see any more cafe. Yeah. Pre, kape dun!
So, ayun na nga mga chong. Ah, hindi na ako nakapag-vlog dahil ah, ang hirap umakyat, ang hirap magpadyak. Ito, yung speed ko. seven point seven na lang ako. Pero nasa nasa one thousand two hundred, one two thirty altitude na tayo. So malapit na tayo. Ayun yung pupuntahan natin, yung yung restaurant doon. Ah, hirap, grabe chong. Ang hirap nito. Hindi ko na ulitin to. Last na to. Whew. So guys, Kukwento ko na lang lahat pag nandun na kami sa taas. Naunahan ako ni, ni Bike Duo, grabe. Ang bilis niya. Siguro mga two to three kilometers din ang gap namin. Tapos bumaba pa siya dito. Umakyat pa rin siya. Ngayon, paakyat siya ulit. Dahil akala niya yung restaurant nandun. So yun, update ko kayo guys. Kung makikita nyo, eto, nine, nine kilometer per hour na lang ang takbo natin. Paakyat doon. Ah, grabe. Tingnan nyo yung nakyat namin. Ayun yung nakyat namin guys. Hindi na ako makapagsalita dahil pagod na pagod na ako. Enjoyin nyo na lang yung view. Ah. Ah.
Andun na sana ako. Kaso hindi niya sinagot ng tawag ko. Bumalik po ako. Dahil akala ko, nalagpasan ko na yung cafe. Yun pala, doon.
Ando pa sa taas yun. Ah.
So bumalik ulit ako.
Sobrang wasak na ako.
So yan po si Richard.
Ganito ba talaga pre? Pag maakyat.
Oh, pre.
Ay daan, konti na lang, shit.
So pupunta po kami doon para lang po mag-coffee.
Pre, kung alam ko lang, iniyaya na lang kita magkape sa bahay.
<laughs> Eh, libre pa kita Starbucks, no?
Libre ba kita? May Starbucks pa doon sa amin. Ah. Konti na lang. Yes! Woo! Yan na ba yun?
Yeah.
Parang hindi pa pre, yung sa atras pa yan.
<laughs> Hindi po ba ito?
Ito lang. Parang di pa. Chong! Ano na, Chong? Ito lang yung kinlimb natin, no? Ito lang, ito lang naman, no? Boom!
Oh!
Ano kayo ngayon, men? Shoutout to GAIJIN, lumabas lahat ng sipon ko. <laughs> Ito yung mga cyclist. Pwedeng mountain bike yan.
Oo.
Pagdating mo doon, ano ka na? Nasa heaven ka na.
Diretso hospital.
<laughs> Ano hospital? Wala hospital, hospital. Heaven na yan.
Heaven na ba?
<laughs> So guys, oh, sumakit yung likod ko. Grabe. Tignan mo yung bituka ng manok.
So this is our view. TongTong's Adventure.
Okay, so dito tayo ngayon kakain sa fourteen eighty-four by Puro. Breakfast tayo. Ito yung menu nila. Tignan natin anong menu nila. Ayun yung menu nila. Basahin nyo na lang. Pero parang ang ganda nito. Egg Benedict. <clears throat> Windbreaker ang nagsolba, nagsalba sa amin. <laughs> Windbreaker, man.
So ako ngayon, ito yung advantage ng may, may hood. Hindi lalamigin yung ulo mo. Laging mainit ang ulo ko eh. <laughs> So guys, the... Ano experience mo, pre? First time mo mag-climbs, di ba?
Oh, first time ko.
First time niya mag-climbs. Ayun, iniwan niya ako. <laughs> Grabe yung iwan sa akin kanina, pre. two to three kilometers siguro eh.
two to three kilometers ba yun?
Oo. Nung bandang nasa ano na pre, <laughs> paakyat na talaga pre. Yung totoong paakyat na. <laughs> Nag ten na lang ako, ten eleven.
So pag nanganga na, na pag nararamdaman ko na na bumibigat, tinatayuan ko tapos bibigatan ko konti.
Oo. Oo. Ako ganun din ginagawa ko pero sobrang bigat. <laughs> Ang sakit.
Tapos pag nakaka-rest na ako, upo tapos biglang ano, high gear.
Ah, uh, high gear ulit. Sumakit likod ko.
Siguro, siguro sabihin natin advantage ko kasi magaan ako.
Manipis ka.
Oo, tsaka manipis ako.
Ano, tsaka yung cassette mo may thirty ka, di ba? <clears throat> thirty na?
eleven thirty.
eleven thirty. So, yung sa akin, eleven twenty-eight.
Oo.
So, yung sagad na sagad na yung gear ko, pero ang bigat pa rin. Talagang hindi ko kaya yung ano pre, yung pain tolerance, alam mo yun. So, sa mga cyclist din na gusto mag-climbs, di ba? Kailangan ready lang talaga.
Dapat two bottles.
Two bottles talaga, hindi kakayanin ng isa.
Sa summer dapat malamig yung tubig niyo.
Lalo na yung mga first time mag-climbs, no?
Oo.
So, ako, sinabi ko rin sa kanya na dalawa rin bote ng kailangan. Kahit na winter, di ba?
Oo, naubos ko na nga isa eh.
<laughs> Sobrang lamig.
Gusto natin mag-breakfast dito sa ano.
Time check tayo ngayon, tignan mo, nasa twelve o'clock. Ano? eleven thirty ng umaga.
Kakatapos natin mag-breakfast.
Oo. Pero ano pa rin, pero sobrang <laughs> lamig pa rin dito sa taas.
Sa Puro.
<laughs> Naka-gloves na kami, naka-windbreaker na, lahat-lahat, no?
Oo. Tapos, malapit ng tanghali pero
Lamig pa rin.
so mamaya descending kami.
Descending, oh, descending naman. Ah, yun pala, hindi na ako nakapag-vlog kanina nung nagka-climb sa kalagitnaan kasi gano'n, wala rin eh. Wala rin ako makukuhang, wala rin kayo makukuha sa akin eh kasi <laughs> ang bagal ng pace ko tapos hinihingal na ako.
Mabagal na yung pacing.
So ang makikita nyo lang is view. Tapos yung hingal ko, wala rin. So ngayon, kinuwento na lang namin kung ano experience namin para at least yung mga ibang magka-climbs. Pagka naka-bike ka lang, no need ng booking dito sa restaurant dito sa taas.
Sa Puro Cafe.
Sa Puro Cafe. Ito yung pinaka-highest uh, restaurant dito sa Ras Al Khaimah. Sa U A E ba? Hindi. So guys, ayun lang ang experience namin. So magdi-descend na kami. Babalik na dun sa parking.
Oo, kasi
Kasi uh, dun sa baba, dun sa baba niya mainit na.
oo.
So kailangan na namin mag-exit. So guys, see you sa descend. Altitude check is one four four six. So konti na lang, one four fifty na.
Oh yeah, descending.
Yeah, boy!
So ayun na po guys. Ah. So tapos na kami mag-climbs, mag-descend. Si Bike Duo mag- mag-instagrammable na siya. Guys, I survive. Thank you Lord. Ayan oh. Road bike number one. Guys, hanggang dito na lang yung vlog na to. At salamat sa inyong panonood. At whew, magandang experience na masakit na may sarap sa huli. Yung uh, uh, uphill yun lang talaga yung sobrang hirap para sa akin. Ang hirap. Pero yung descent, yun na. Mga cornering na fast cornering at saka alam mo yun, yung chill, chill ride na lang. <clears throat> Yung I mean, yung enjoy mo na lang yung view. Know what I'm saying? Ayun na guys, salamat sa inyong panonood. At woo, subscribe!